Uy, grabe.
Sila. Yeah. Ay no. Ayun, first na, ay, ano siya. Wala yung kilala niyo man yan ako. Oo.
Babae sana.
Hindi ko alam eh kung ano.
Babae sana yan, babae.
Buntis talaga.
Nagulat sila. <laughs> Nanganak.
Oh.
Kaya nga, kahit ako, hindi ko
Kasi hindi na alam na buntis.
Ay, lalaki.
Hindi na alam talaga na buntis yan kasi ako nagulat din eh.
lalaki yung tutoy niya.
Lalaki.
Pero sabihin ko mamaya sa kanila kung ano, bakit nanganak yan. Yan, sabihan ko lang din mamaya si kuya.
Eh, pero lalaki, so mas maganda yun yung lalaki kay mabilis
Lalaki nga siguro.
Ingatan na
magano.
O, lalaki yan.
ano
Unang anak niya yan eh.
Ng anak niya.
sa sunod yan,
Ay, nagulat sila.
Grabe.
parang hindi talaga makaniwala ba?
Malaking blessing.
Hindi kasi nila alam to na napasawan, hindi talaga nila alam kahit sila
So, no,
Kaya nga,
kuya. Kasi ako alam ko kasi ako nag-alaga, eh, mamaya sabihin ko kung bakit nanganak yan.
peksian mo yung tali niya para hindi siya mag-ano ng gusto. Ng lalaki na yan.
oh yan, oh, yan,
Sa pag-alaga kasi ni tatay ng baka, wala pa talaga siya nakaranas na ano, na nanganak yung kanyang inalagaan.
wala talaga.
Kaya <laughs> ngayon pa lang siya nakakita.
Puro, ano, puro talagang matsura.
Eh sa akin, matsura.
Kaya
Kaya kala ko nga ito magmatsura kasi ano siya, maganda yung katawan niya eh.
nga, kala,
Kataba na ano, maganda yan. Nanganak yung baka ko.
Ano baka?
<laughs> Yung ginalagaan ko.
Ay, kay Ate Daisy?
Oh.
Ano na?
<laughs> Nagulat din si kuya. Nanganak, doon. Punta mo ba doon?
Ang ganda naman nun.
Oh, first time, oh, nanganak niya yun eh.
Oh, galing ano. At least matuwa siya.
Oh, malakas, tsaka masigla, malakas. Guys, nagulat ako. Yung inaalagaan kong baka dito, nanganak. <laughs> Ayun oh. Nagulat lang ako, nashock lang ako kasi unang-una, hindi ko alam na naasawaan to, hindi namin alam na naasawaan to, walang formality talaga na pinaasawaan to. Kasi may lalaki naman na baka si tatay, kaya lang di pa nag-aasawa yun. Hindi pa siya nag-aasawa. Ngayon, talagang nagulat ako, nashock ako kasi may anak. Yung unang naisip ko, baka may naligaw, na may nanganak sa kabila, naligaw. Pero nakita ko, halos hindi pa makatayo. Sabi ko, dito talaga to malamang chinik ko, may ano pa siya dito, na makikita na bagong panganak. Ayun no, hindi, wala na ngayon eh. Kasi umuwi pa ako sa bahay. Kinuha ko yung cellphone ko para mai-video ko. Kanina mayroon pa to. Nahalata talaga na bagong panganak siya. Oo. Ayan no, ang cute. <laughs> Grabe, na-shock talaga ako ah. Kasi hindi ko talaga expect. Ayun, may pusod pa oh. First time na nanganak to. Kasi yung binili to na pinalaga sa akin, yung ano, <clears throat> amo ni kuya. Hindi pa talaga nakaranas ng panganak. Lumalaga pa lang. Ngayon talaga first time. At nanganak siya. Kailangan namin maging matsura to eh. Kasi nga, may lalaki dito, hindi siya naasawahan. Hindi siya naasawahan kasi bata pa. Hindi pa marunong mag-asawa. Hindi pa namin nadala dito sa may mga may lalaki rin dito. Kaya kala namin nalipasan kasi nakaraan talaga to. Yung suspect ko rin talaga na buntis talaga to. Kasi yun, sinabi ko nga kay kuya yun, sabi ko naasawaan to kuya. Yung simula na nakabitaw to. Tatlong beses to na yung nilalagay ko lang sa loob, binibitaw ko lang. Kasi may bakod naman to. Yung nagdumating kasi yung El Nino, yung tag-init. Wala makain sa labas.
Dinala ko talaga kung saan ito, sa may labas yung umulan-ulan na, may mga pagkain na dito, dinala ko na dito palagi, tinatali-tali ko na. Yung sa loob pa siya nakabitaw. Dalawang beses siyang nakabitaw. Na talagang sinusuot niya yung makakita siya ng medyo ano, talagang lusutin niya, tumatakbo dito. May mga lalaki kasi dito kila Kuya Iton sa kabila. Yung unang nakuha ko doon talaga siya nakatambay sa lalaki. Sabi ko, malaking ano eh, sa lalaki siya nakatambay. Tapos balik ko na naman dito, nabitaw lang ulit sa loob. Tapos yun, nakabitaw ulit. Hindi ko alam kung saan talaga dumadaan. May nahanap ng lusutan kasi yung time pala nun, pagka ganung ano, makita natin sa mga hayop natin sa baka, lalo na sa baka, sa ano, sa kalabaw, yung parang sign na magpapaasawa sila, yung inga sila ng inga. Tapos yun, bumalik naman doon. At ginawa ko naman, hindi ko talaga expect. Yung sinabi ko kay kuya, sabi ko, expect ko na asawahan din talaga to. Kasi sabi niya nga, dalay namin ila Kuya Iton para maasawahan. Bayad lang kami. At yun, pinapakain-pakain ko na. Nagulat talaga ako ngayon paglipat ko. Umuwi nga agad ako sa bahay. Kinuha ko yung cellphone ko para may content ko. Ayun no. Nashock lang ako. Unang-unang di pa ako maniwala eh. Kasi madalas kasi may mga baka rin dito na humahalo minsan yung mga doon kila Kuya Iton, mga maliliit yung iba. Pero ito, nakita ko ano, maliit tsaka alang naman sasama sa hindi niya nanay, you know. Grabe, blessing din talaga. <laughs> First time ko na ano, na yung mag-alaga ng ano, may ano pa siya oh. Kinakain niya yung ano yun, tae niya. Oh. Galaga ng baka na nanganak. Yan. Grabe. Ayun oh, sana ano, first ano kasi to eh, first na anak niya to. Unang naging anak niya to. Yun, hindi niya makita yung didi oh. Sana magaling siya mag-alaga kasi malaking lahi ito eh, oh. Maliit pa yung sungay niya pero laki niyan. Malaki niyang baka. Tsaka mabait ito, mabait. Kaya pala kahapon yung nilipat ko dito ko rin talaga siya nilagay sa may ano, malapit lang sa gate tapos clear. Kasi doon madalas doon ko lang nililipat eh. Pag walang baha yung ilog doon yung banda, may pagkain tapos may tubig. Ayun no. Puntahan ko sila kuya, sabihan ko. Kasi tatay magugulat yun kasi hindi nila alam eh. Kahit sila nanay hindi nila alam yun. <laughs> Sabihin ko ng anak yung baka ko, yung inalagaan ko, magugulat yun. Yan, kasi wala talagang may alam nito eh. Kahit nga ako, hindi ko rin expect eh. Pero yun nga, sinabi ko talaga kay kuya na naasawaan talaga to. Suspect ko rin kasi. Kasi mga time na yun, talagang nagwa-wild siya eh, tapos dun bumabalik sa lalaki. Kahit sabihin hindi namin nakita, pero nasyutan siguro talaga. Nasyutan yun. Hindi ko alam kung anong matagal na din yun eh. Tagal na yun, matagal na yun. Alalahanin ko lang pero ang tagal na rin hindi ko alam kasi first time ko na rin talaga mag-alaga ng baka. Hindi ko alam kung ilang buwan. Pero yun, <laughs> pupuntahan ko sila kuya, tsaka sila si tatay, sabihin ko magugulat yun. Ay no, may pusod po. Cute, ngayon lang to. Ah, nice.
Kaya lang hindi, parang hindi siya marunong pa magpadidi oh. O ano, bago lang kasi, bago parang hindi niya pa pinapadidi, pero sana mapadidi niya. Kasi unang inahin, unang anak. Ayan. Nice. Mabait kasi itong baka na to eh. Pulupot siya. May anak ka na. Ha? Alagaan mo na mabuti anak mo. Sure. Puntahan ko sila kuya. Saka si tatay sabihan ko, magugulat yun. <laughs> Magugulat yun sila kasi ako nagulat nga ako eh. Ayun, dito lang siya ng anak. Takbo si tatay. Sabihan ko na si tatay. Hindi ko lang nakuha yung reaksyon niya. <laughs> Takbo nga siya eh. Kasi nagulat. Yan, puntahan na namin. Yan sila.
Uy, grabe.
Yeah. Ay no.
Yan.
Ayan, first na, ay, ano siya.
Uy,
Wala yung kilala niyo man yan ako. First na anak niya yun eh, kaya ganyan. Hindi pa nga nagadidi-didi kanina kasi siguro masanay niya rin yan.
wow, galing.
Ha?
Oo.
Babae sana.
Hindi ko alam eh kung ano.
Babae sana yan, babae.
Buntis talaga.
Nagulat sila <laughs> ng anak.
Oh.
Kaya nga, kahit ako, hindi ko
Kasi hindi na alam na buntis.
Ay, lalaki.
Hindi na alam talaga na buntis yan kasi ako nagulat din eh.
yung tutoy niya.
Lalaki.
Pero sabihin ko mamaya sa kanila kung ano, bakit nanganak yan. Yan, sabihan ko lang din mamaya si kuya.
Eh, pero lalaki, so, mas maganda yun yung lalaki kay mabilis
Lalaki nga siguro.
Ingatan na
mag-ano.
O, lalaki yan.
mag lalaki.
Oo.
Magaling rin siguro mag-alaga kasi ginano niya rin eh. Kahit first na anak niya.
Oo. Hindi niya
Hindi niya pa pinapadidi kanina pero kanina na ano, nagasunod-sunod oh.
Huwag mong i-ano yun yung laktawan ba?
Nagulat nga ako kanina, kala ko kila kuya ito eh. Yung pag ano ko dito, paglipat ko, sabi ko, kasi may mga pulayan sila doon tapos nag-ano.
Oo.
Sabi ko may ano, pero maliit, sabi ko hindi magpunta yung maliit bagong anak. Pagtingin ko dito may parang ihi siya tapos may ano pa sa ano niya.
Huwag mong
Lalay niya.
Oo.
laktawan, so, huwag mong laktawan.
Ngayon wala na eh. Sabi ko yan na yun talaga. Nagulat nga ako din eh. Pero yun talaga suspect ko kasi sinabi ko na kay kuya yun eh, na buntis yan.
Awa. Awa ng Diyos na
Pa-injection na nga sana yan.
Kaya nga, pa-injection na niya na sana.
Kasi wala pati kay tatay mo doon, magpa-injection din sana siya kay wala pa rin.
Para mabuntis.
ginano na magdidi.
Uy.
Hindi mayroon ka na.
Oh, sa'yo na yan talaga.
<laughs> Unang anak niya.
Oo, ay, unang anak yan eh.
Unang anak niya.
Unang anak niya yun eh.
Sa sunod yan,
Ay, nagulat sila.
Grabe.
parang hindi talaga makaniwala ba?
Malaking blessing. Kaya nga.
Ako nga rin eh. Kaya nga sabi ko,
Tingnan mo sa tiyan niya, hindi mo maano talaga na
halata ko rin na buntis na ano, kasi ako nagpapakain yan eh.
Kasi hindi mo makita yung ugat niya sa baba, yung doon sa atin.
Pero nagulat lang talaga din ako na bigla ko nakita.
Uy, nagadidi na siya, oh. Oh, nagadidi na.
Yung suspect ko lang kasi nabuntis, pero hindi ko rin talaga alam na yun nga.
buntis siya.
Oo, kasi
Kaya sa akin yun, sa tingin ko lang, kay ang kay Iton yun, buntis yun. Ito, tingnan mo, bigkis. Hindi, ang ano kasi dito, unang anak eh. Kaya bigkis yung tiyan niya.
Paiksian mo lang, so, ng tali.
oo. Hindi kasi nila alam to na napasawan, hindi talaga nila alam kahit sila kuya.
Kaya nga,
Kasi ako alam ko kasi ako nag-alaga, eh, mamaya sabihin ko kung bakit nanganak yan.
Paiksian mo yung tali niya para hindi siya mag-ano ng gusto. Para makadidi yan yung anak niya.
kay tingnan.
Eh, ano lang, bantayan lang ha, baka mano sa init.
Mainit yan mamaya.
Hindi, eh, kaya nga dito ko siya tinali. Doon ko kasi palaging natali ano, sa may ilog malapit.
Oh, dami makain dito.
Pero dito ko, parang kagabi dito ko tinali kasi sabi ko parang ano ah. Kaya yun nga, na pala, mga anak siya.
Dami makain dito. Kahit dito lang muna yan.
<laughs> Buti, inabaan ko nga yung tali niya, wala mapuluputan yan.
Grabe.
Inom ang ano dyan, ano?
Tsaka ano siya, yung maliksi din, no? Unang anak niya.
Tanggalin mo yan, oh, yung mga mataas. Para hindi siya makapulot.
Inom ang kailangan lang dyan, pinumin mo. Parang hindi nga paniwala yan kung kulang tingnan ko.
Painumin mo lang.
Ah, sus,
Hindi.
<laughs>
yung tiyan niya.
Wala na.
Parang ano lang, sabi ko wala.
Kasi malaking baka.
Sa ano yan?
Galaga. Galaga.
Di ba nakaraan sinabi ko sa inyo nagabitaw-bitaw yan dito?
Hmm.
Yung dito siya nakakulong.
Ah.
Hmm.
Nag-wild talaga yun, dalawang bisis yun. Sabi ko buntis to kasi napunta sa lalaki ni Kuya Iton.
Hmm.
Sinabihan ko kasi kuya, hindi maniwala eh. Sabi ko buntis yan kuya, nasawahan yan sa syutan. Sabi niya pa ano na. Pero sabi ko buntis yan kasi ako nag-aalaga. Dalawang bisis ko kinuha yun doon. Hinila ko pa ngayon, nag-wild-wild dito nakaraan na nakabitaw di dalawang bisis.
Ano ito na? Oo. Hmm.
Nagdoon naman nagdaan, ewan ko saan, hinihila, hirap talaga hilahin yan.
Oo. Ah.
Tapos yung nabalik ko na dito, parang nagkalma-kalma na, hindi na nagaunga, hindi na nagawa, sabi ko nasawaan yun.
Ah.
Mm.
Kaya yun, ewan ko ilang buwan mag-asawa yan.
Oo.
Tagal na rin yun eh.
Pero big kiss yung tiyan niya. Big kiss. Parang akala mo malaki lang siya.
Tagal na rin yun, di ba sinabi ko sa inyo na ano, ilang beses nakabitaw?
Saan banda? Saan banda ng ano nito?
Yun dito kala kayo, may mga bakayan pa siya dyan dati.
Oo.
Sabi ko na, ano, hindi niya nga alam ni Kaiton yan eh.
Oo.
Kasi doon siya, pagkuha ko doon siya, sabi niya kung kanino ba, sabi ko sa akin yan Kaiton. Sabi ko, mamo, di ba niya? Sabi niya, ano lang kasi may maisan sa kabila, baka makapunta, bintangan siya.
Oo.
Hinila ko dito. Sabi ko, ano man yan, na nakabitaw ko umaga, pagkahapon, nawala ulit, binalikan ko doon siya.
Hmm, balik na naman.
Bago lang yan, oh.
Nagbalik ko.
Grabe.
Tapos yung hila ko nga eh, grabing wild niya dito eh. Tinali ko pa nga yan.
Bago,
Sabi ko, wag ko na itali kasi magawild talaga.
Oo.
Yun na yun. Magsay na magpaasawa siya.
bago lang, oh. Bago lang, oh. Nag-ano pa yung anak niya. Ianuhan mo sa init.
Kaya sabi ko, nasawaan talaga, nasyutan talaga yun. Sinabi ko kay kuya yun eh. Kaya suspect ko buntis.
Sa akin. Kaya nga ginano nga dala na dito nito. Kung magpaasawa talaga ang baka, munong lang na ran.
Mm.
Yun na ngayon kasi nag-wild niya. Tapos yung nakabitaw doon, doon siya nag-stay sa lalaki. Sabi ko, turo niya. Sabi ko, nasyutan to. Kasi ganun yung wild niya. Tapos nag-ano yung ano niya, sign talaga na magpaasawa. Baka magpaasawa talaga yun, nasyutan siya.
Oo, gawa ano talaga.
Tapos sabi ko, masyutan lang man yan, okay na. Kaya yung sinabi ko kay kuya, ewan ko, hindi siya naniwala eh.
Oo.
Tanggalin mo yan, oh.
Kung nasawa, nasyutan yan, yung nagbitaw-bitaw.
Yung mga mataas.
Hindi lang, yun ang suspect ko. Pero yun talaga yun. Wala, yung kay Bulaw ginawa to dati, yung bata pa siya yun.
Wala.
Oo.
Matagal na yun. Ito, 2 taon na siguro eh, isa.
Ah.
Na dumalaga, tapos yun muna hanggang ngayon.
Sa'yo na yan, parte. Sa'yo na talaga parte yan.
Pero bantayan mo lang na ano, medyo ano pa, bagong
Oo. At
Kaya nga.
ano lang yan, kagabi lang yan.
saka lalaki pa.
Pero ginaano niya rin, no? Alagaan niya rin yan.
Bantayan na.
Oo.
Mm. Oh.
Magaling rin siya mag-alaga eh. No?
Galing, galing.
Hindi niya ginapabayaan. Hindi niya lang pinapadidi, hindi pa siguro sanay, una eh.
Wala pa.
Hindi.
Pero maano yung didi niya yung mataba.
Ginaano lang ang tukbo lang ng bata.
Oo.
Ayan siya.
Sa akin, makaganyan sana ko rin eh.
Mm. Oo.
<laughs> May turo kasi dyan sa'yo, wala yung nag-asawa yun.
Oo.
Wala yun, hindi sa'yo nakasawa dyan.
Wala.
Hindi mamaro.
Ano yan nga turo, ang bayot.
Wala yun. <laughs> Hindi mag-asawa kaya wala.
Kaya nga pag <clears throat> hindi yan mag-asawa na ano, gapunta yan sa may doon, may pula.
Injeksyonan. Injeksyonan lang tatay niyan.
Punta lang yan, ano ka ng bilalayan ganyan. Tapos mamaya, wala na. Oh, sabi ko wala talaga ito.
Wala yan, di ba siya ano.
Maganyan, sabi ko, binta kita, may isa na naman yan ito. Ayan, baka yan ang magano, medyo ano yan, oh.
Oo, yan.
Ayan.
Yung lalaki na yan.
Oh, yan, oh, yung
Sa pag-alaga kasi ni tatay ng baka, wala pa talaga siya nakaranas na ano, na Nanganak yung kanyang inalagaan.
wala. Wala talaga.
Kaya <laughs> ngayon pala siya nakakita.
Puro, ano, puro talagang matsura.
Eh sa akin, matsura.
Kaya
Kaya kala ko nga ito magmatsura kasi ano siya, maganda yung katawan niya eh.
nga, akala ko nga matsura na rin yan.
Kataba na ano, maganda yan. Tsaka maliit pa yung sunga niya, bata pa oh.
Pero nagaplano na lang sila kuya mo na, pindiksyonan na
May lahi.
Pa-injeksyonan nga.
lang yan.
Ayun nga. Kaya nga sabi ko, sinabi ko nga sa kanya na nasawa na yan, na shootan yan,
2,000 pa naman yung injeksyon.
Ang ganda mag-alaga, oh, ginadlapan na ng mga ano.
hindi siya.
Ganda, oh. Bago lang talaga yan.
Bago lang yan, ngayon lang yan.
Madaling araw lang.
May pagpunta ko may basa pa yung may ihi pa siya dyan eh.
Ayan.
Panabigan niya, tapos yung bilalay niya may parang nagano pa.
Tingnan mo yung ano pa, hindi pa makatikang yung ano niya.
Oo.
Oo.
Tanggalin mo yan yung mataas.
Pero may 2-3 araw na yan, marunong na yan magsama-sama.
Nagatayo na nga eh, malakas na eh.
Tanggalin mo yan, oh. Yung
Alam ko, suspect ko lang na buntis, hindi ko lang talaga na-shock lang ko na may anak na nakita ko.
Ayos. Ganyan palang baka pag talagang gusto niyo talaga magpasawa.
Pasawa yan kahit ano,
Magpasawa
takbo talaga.
pasawa talaga yan.
talaga, o halos yan
Yun yung nakabitaw, yun yung talaga yung ano ko, eh. Sabi ko na-shootan talaga to kasi yung dalawang beses eh.
mag-wild sa ano niya. Ay, biruin mo yan yung tali mo. Buti yung tali mo, ano lang, mong pangtali na nakabitaw siya.
Yung tali, ah, na. Hindi yung pagtali ko, ano yun, yung, hindi, walang ano yun.
Naputol yan.
Hindi, bitaw talaga sila dito, hindi, tagtuyot yun, binitaw ko yun.
Ay, yung bitaw dati.
Ah.
Na may binakod lang ito, sabi, kasi sa labas parang tuyo na rin.
Oo.
Ayun na yun. Wala sa tali yun, yung pinahila-hila ko lang.
Ah, yun na yun.
Tapos sabi ko, ilang beses nakabitaw, di ba?
Ah.
Sabi ko, yung bakod mo doon, nasira niya.
Ibig sabihin naglabas pala. Ay, oo nga.
Yun na yun, sabi ko, tayo, naglabas doon yung baka ko.
Yan, lumusot yan. Oh, ah, oh.
Inayos mo.
Alam ko na.
Tapos sabi ko, ibinalik ko umaga yun.
Oh.
Ginawa ko doon.
Kala ko nakatali dito.
Tapos, nagawild yan.
Nakabitaw yan ilang beses yan na anak na ng kalabaw, ay, baka ko, sabi ni Binsur.
Nagaunga-unga yan eh. Yung grabing unga niya, tapos yung bilalay niya parang ano, sabi ko magpasawa.
Ano, sabi niya?
Tapos pagkahapon, bumitaw na naman.
Ang baka ko, sabi niya, nakalabas. Sabi ko, aroy.
Tapos grabing, oh yun na nga yun, sinabi ko, nilusot niya talaga yun.
Nakita ko yung buslot dyan eh, oh. Yan. Ah, yun pala talaga.
Ayun na yun, magpasawa na yun.
At nasa sa tingin ko na anuan talaga.
Yun yung sinabi ko na nasyutan siya.
Gustong gusto niya talaga eh.
Kasi pagdala ko dito yun eh, grabing hila ko yun, ayun magsunod.
Tuwa. Tuwa yan si, ano.
Eh, Mondays.
Nainis na nga ako, eh. Sabi ko, ayaw ko na ito itali-tali, grabe katigas. Tapos ging tali ko siya doon, hindi ko siya pinabayaan ko.
Tuwa yan siya. Pero parte niya yan. Sa sunod na ba, parte sa kanya na.
Pero sabi ko, itali-tali ko sa labas kasi, sabi ko, pero nagkalma na rin siya eh.
Oo, ah, sabihin mo, ikaw nagsimula na gano'n, ikaw, sa sunod na yan, sa kanya na yan.
Na sabi ko, nasawa na kasi.
Oh, galing naman.
Yan.
Saan ang kalabaw niya na, mga anak na rin, ano, buntis na rin.
Oo, mga anak na rin siya.
Oh, tuwang-tuwa eh.
Tuwa yan siya.
Kaya maano mo yung pinaghirapan mo, makita mo yung bunga ko. <laughs>
Sabi ko nga si Kuya magulat yun, hindi na talaga alam yun eh.
Gulat ka.
Puntahan mo na doon si kuya mo.
Kaya <laughs> gulat nga sila, sinabihan ko.
Kahit kami nga eh, kahit ako, hindi ako naniwala yan.
Kahit nga ako na, gulat din talaga.
Sabi ko nga, akala ko gabiro lang si Vincent. Sabi niya, manganak
Hindi, maari, sabi
Kahit hindi kasi nila alam na ano, na
yung baka ko. Wala.
niya, sabi ko ba sa'yo, hindi ko lang na ano, na ginahila-hila niya doon.
nasawa na.
Yun pala, ang baka na ito, nag-wild. Halos bakod, pero ang bakod gusto niya talaga, o ginabuslot niya doon.
Ayun na yun, no.
Halos italunin niya yung ano, ay magpasawa talaga siya.
Magpasawa talaga yun. Yun yung suspect.
Oo.
Sinabi ko yun kay Kuya eh. Sabi ko, nasawa niya, nasyutan niya kasi pagkuha ko sa turo talaga siya nakatambay, tapos nag-stay.
Sabihan mo si kuya mo ba doon?
Sabihan ko nga doon, puntahan ko.
Yan na, tapusin mo na yun. Oh. Sara, makap.
Tapasin mo yan.
Hindi, iklian ko lang mamaya. Nandito ako ngayon kila Kuya. Ayun yung ano, kulungan. Binitaw niya yung mga kambing niya dito. So, <laughs> Nagulat sila nanay doon. Nagulat. Nanganak yung baka ko.
Ano baka?
<laughs> Yung ginalagaan ko.
Ay, kaya TDC?
Oo.
Ano na?
<laughs> Nagulat din si kuya. Nanganak doon.
Blessing.
Punta mo ba doon?
Oh, ganda naman nun.
Oo. First time, unang anak niya yun eh.
Oh, galing ano. At least matuwa siya.
Oo, malakas. Tsaka masigla, malakas.
Hindi, maganda nun, sir.
Kaya nga, napawi sila.
Kasi pauwi sila.
Sakto talaga yun.
Oh, grabe tuwa nun.
Oo.
Baka magsabi sa atin niya, magbili tayo ng lupa.
Mm. Punta mo ba doon? Doon, gulat nga sila nanay din eh.
Oh?
Takbo-takbo nga si tatay.
Hindi ka buntis to, ha? Ay.
Unang anak niya kasi yun eh. Pero masanay-sanay din yan.
Okay. Defensive din. Ah, buti mabait.
Oo.
Ah. Ah.
Sure.
Ah. Oh, stiga. Malaki din ah.
Lakas yan. Tumatayo din ganyan.
Parang malaki siya.
O malaki. Kasi may lahi yung ano ni nanay niya eh.
Hmm. Tingnan mo pala kagad sa ulo niya. Ganda. Lalaki? Sana babae?
Lalaki, lalaki.
Ha?
Lalaki yata. Ay, hindi ko na-check pa eh.
Ay, lalaki, babae?
Lalaki. Ay, hindi.
Hindi pa alam.
Pusod niya kasi kanina nakita ko eh. May pusod pa.
Medyo loose. Medyo loose talaga yung katawan niya, sir. Oh. Yung mga balat niya. Di ba?
Hmm.
Medyo lakihin.
Mana sa nanay niya, no? Nanay niyo.
Lakihin ang laki ng nanay niya. Kala natin na gano'n to kasi
Na 9 months na rin siguro yun. Simula na nagano. Kasi ganyan yata yung sabi ng tatay kanina, yung mga 9 months, mga anak yung baka.
9 ito, 9 ito.
Yung simula, yung nagalabas-labas na yun.
Kaya akala mo minsan di buntis, di ba? Akala mo minsan di buntis, pero magulat ka na lang. Ano pala, may laman pala.
Hmm.
At saka unang anak niya, medyo kuwan siguro yung tiyan niya. Hindi halata. Oh, grabe, galing ah. At saka madali na to, sir, mag-anak.
Hilain ko lang mamaya.
Kasi na ano na.
Madali na yan. Nasanay na siya.
Oh.
Ginaano niya kanina din eh. Ginaano niya rin.
Galing, blessing yan. Grabe, tuwa nila niyan.
Nadila-dila pa niya.
Palaki na pa naman din.
So,
Picture mo, sir, yung nanay pati yung anak.
mamaya.
Makita natin na ganyan, sabi palaki pa rin talaga yung baka na ano. Oh, grabe. Pero ano maganda to pag nagtatakbo-takbo na, sir.
Mga ano yan, buwan lang yan.
Oo.
Pwede na yan eh. Nagkaano na yan.
Di, kuan mga, ano lang to?
Kala ko yung kila ko ito, kasi nagasama-sama rin yan dito eh. Nagapunta-punta yung mga anak ng kay Itol, maliliit.
Weeks lang to. Weeks lang.
Kita ko kanina. Pero sabi ko, ano yung maliit eh.
Weeks lang to. Oo nga.
Kala ko naligaw lang na nagsama dito ba? Sabi ko, hindi magsama yung maliit. <laughs> Sabi ko, nanganak talaga.
Ang anak mo talaga.
Nanganak talaga sa kanya talaga yan. Ala naman maligaw yan dito.
Oh, baka to ah.
Pa-surprise din siya eh.
Surprise na ng baka ah. Hindi na siya ganun.
Pa-surprise lang.
Ah, ano natin kay
Dali natin doon sa ano, Malilong. Ayun, nagulat nga si tatay, nanay, pati si kuya, pati ako. Wala talaga kasing nakakalam or hindi namin expect ito. Parang ano lang, na-surprise lang kami na bigla na lang anak yung baka na hindi namin alam na naasawahan, walang formality talaga na napaasawahan. Kasi sa lugar namin, yung sistema dito, kapag ka yun yung may lalaki, dalhin sa lalaki, tapos o kung wala kayong lalaki, tapos papaasawahan, and then babayad ng 500. Pero kailangan sure ball na alam na buntis na bago babayaran. Ganun yung sistema sa amin dito. Sa kung wala kayong lalaki tapos magpaasawa. At yun pala nga namin nadala kay Kuya Iton, yung may mga lalaki siya dyan.
Hindi pa nagagawa-gawa. Tapos yung plano namin ni Kuya, sabi niya ipa-inject na lang, mag-consult na lang kami dito sa munisipyo, may veterinary dyan na sa mga hayop, pa-inject na lang namin para mabuntis. Kasi parang magmamature siya kasi ang taba niyan na baka. Kasi pag ganun yun eh, pag nasobran sa taba din, hindi rin nagpapasawa. Pero yun nga, nasyutan pala siya yung nabitaw, kaya hindi rin expect, nagulat lang din ako, ginawan ko na lang rin ng content ng vlog. Kasi yung nakita ko siya kanina doon, nagulat din ako kasi kada umaga hapon chinisik ko yan, pinapainom, pinapakain, nililipat. Kanina nagulat ako kaya ginawan ko na lang rin ng content. At maraming maraming salamat sa patuloy na nagsuporta sa aking YouTube channel, sa mga subscriber ko, maraming maraming salamat. At peace.